Ano nangyayari? Bakit dollar yung bayad? <laughs> Masyadong mahal to dollar.
So this one is fifty pesos, green tea.
Grabe.
one dollar and thirty times fifty.
Eto, forty-eight cents. Sa U S ba tayo?
Ano to? Grape.
Grapes?
Alam mo, dati yung mga ganyan na Kool-Aid, diba?
Hala, ten dollar.
Kinakalaw.
Ma'am, ten dollar. <laughs> Yung, yung tang fourteen dollars.
Magkano yung Mahirap kasi mag-convert ka.
Eto, to, to, to. Oh, monggo, monggo. Oh, ala. Ala. Patay tayo dyan. Mali ata yung pinasukan natin. Ay, pwede to kay Saya.
Baka naman duty free to.
Baka nga siguro, no. Oh, one dollar.
fifty pesos lang to.
Pwede to kay Saya.
Anong flavor niyan?